Mga boss, nanguha kami ng isda kahit maulan. Sama ko si Bernard. Ayan. Tao pa. Malaki pa yung tubig.
Taas pa.
Pataas. Huh? Hindi masyado kita yung mga ano, isda kasi nga maulan, malabo yung tubig. Ayan. Ayan. Bumuso na lang si Bernard kasi nga para makita niya yung mga isda.
Ito guys, tusa. Kinagat ako tusa guys. Ako na yun.
Badla sa ano?
Oo.
Gloves.
Makulog.
Medyo marami-rami na rin.
Pakakabami sa langka.
Hmm. Pwede na pang ano, lagay sa gulay.
Basta kay alas singko.
Siguro kung alas singko, hubasa na.
Uhubaso na yung ansa to.
Ano sabi siguro na hubasa?
Yo, daw.
Tama man.
Siya boss oh. Wag, ay, duwa, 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 duwa. Ito siya.
Dalawang piraso yan, oh. Dalawang pirasong tusa. Oh, nakabidyo ka. Oh.
Nga.
Nakabidyo ka, oo.
Aray ka, oh.
Nakabidyo ka, nakabidyo ka. Ha. Yan.
Ay, ka pa.
Kala mo makakatakas ka, ha? Hindi ka makakatakas kasi nakabidyo ka. Tinakasan po kami ng isda. Yan.
Aras man ay makatakas pa yan.
Dalawang, dalawang pirasong isda pa yun. Wala na. Goodbye.
Alo, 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 alo.
Yan. May isa pa.
Isa pang papatakasin.
Isa pang isda.
Hmm.
Ayun, nakuha rin. Ano isda?
Ano daw yun?
Hulog. Ayan, oh.
Pero,
Ang laki.
<laughs> ang kapit sa video.
<laughs> Ang laking isda. Karpa. Pops, nakabidyo ka, huwag ka nang tatakas. Nakabidyo ka, huwag ka nang tatakas. Oh, yan oh, yan oh, yan, yan. Sige. Wala ka nang kawala, nakabidyo ka.
Hmm, boss na ba yan?
Wala kang kawala, wala kang kawala. Ayan, ayan, ayan.
Durod ako na yun dito sa kanina.
Hmm, hmm.
Puta.
Madulas oh.
Gawas na ano.
Ano yan? Hmm, parangan. Yan. Kala mo ah, makakawala ka pa. Nakabidyo ka. Hmm.
Kinakaw na san ano ha, tusa.
Hmm.
Ito ka. Ulam ka mamaya. Kinakagat niya po yung ano, pangpana. Pero pwede na itong pang ano, panghalo sa gulay.
Buwas no.
Sarap to sa papaya o kaya langka.
May kapay sa iyo.
May baga sa likod.
Uwa, tunga kita.
Sulihon ta. Yan, laki.
<laughs> Laki-laki yan.
<laughs> Laki po. Ayan na.
Oh, may yun.
Ayun, laki na po. Laki. Laki. Oh, yung dami na oh. Dami na. Mango. Ibibideo natin para hindi na sila makawala. Ayan. Hinahanap na po ni Ambo. Asan na? Lumabas na kayo. Ayun. Ayun mga bossing. Ayun na. Ayan. Ayan, panghalo na yan sa gulay. Ayan. Ayan. May isa pa. Isa pa.
Wala.
Nawala na daw. Yan mga idol, buso, mga bossing, nakakita kami ng tarukog. Masarap yan, gataan, adobo, adobo sa gata. Ayan no. Para siyang linta. Yan, kukunin natin ha. Ayan, no. Matigas. Kunin natin.
Wala.
Kailangan pala ito ng itak para maalis.
Kudato yun.
Yan no, dikit na dikit. Pali, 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 kaya mo sa.
Kudato.
Hindi kaya. Bossing, papunta na po kami sa kubo nila Bater. Yan po. Yan si Bernard, nangunguha pa rin, no. Aahaw na kami. Uh, kasi magluluto pa kami. Magpo-food trip kami ni Ambo. Alas kwatro na rin ng hapon. Eh, bibiyahe pa kami pabalik sa bahay. Sasakay pa kami ng bangka. Aabutan kami rito ng dilim na. Kaya kailangan na naming bumalik sa kubo. Umuulan pa rin po dito mga bossing. Po si Ambo. Ito na pala yung nakuha namin. Yan. Marami-rami na rin. Panghalo na sa gulay. Hindi na po kami. Ayan. Kinagat pa si Bernardo. Andito na kami sa palaba, palabas na. Pero may nakita pa siyang tusa. Kaya lang kinagat siya uli. Uh, ayan. Tagal, ang tagal maalis. Mga bossing, samahan niyo po kami. Magluluto na kami.